What's up mga kalodi? At uh, nandito na naman tayo, magtatanim tayo ng uh, pitsay. Ayan, shout out sa inyong lahat dyan. Yan, pa-subscribe naman ang aking uh, munting YouTube channel, Leonardo Alias Vlog. Maraming salamat po sa inyong mga suporta at ako'y taos-pusong nagpapasalamat sa inyo mga kulsaidol. Ayan. Shout out kay uh, Galang T V at uh, kay Rosalinda Pipito at sa iba pa nating mga kapwa mga uh, uh, nag-YouTube, shout out sa inyong lahat. Ayan, sa ating mga farmer, shout out. Sa O F W, shout out. Ayan, mga kalodi, manood kayo. Magtatanim naman si Leo Vlogs. Sipag lang tayo mga kalodi. Ayan, no. Pitsay. Ayan. Sipag lang mga kalodi. <coughs> Ayan, sa ganun tuloy-tuloy ang mga blessing sa ating mga araw-araw na ginagawa sa ating pagtatanim. Ayan. Kaya sipag lang talaga tayo mga kalodi para sa ganun ay uh, tuloy ang uh, mga blessing na mga ganitong uh, ginagawa. Ayan. Kaya uh, huwag nating isipin ang pagod. Isipin natin yung mga kinakabuka-, kinabukasan. Ayan. Ayan mga kalodi, ang pitsay, ayan o. Pitsay. Ayan. Sipag lang tayo mga kalodi para ano, tuloy-tuloy ang biyaya. Ayan, dito tayo uh, kumikita at saka libre na sa pang uh, gulay-gulay. Hindi na tayo maghahanap kung saan saan. Magsisipag lang mga kalodi. Ayan o, pitsay. Grabe ng ubo mga kalodi dahil ulan init. Sipag lang mga kalodi sa ating mga ganitong ginagawa.
Huwag natin isipin ang pagod mga kalodi. Kukuha muna ako mga kalodi. Ito mga kalodi, oh. Ang dami. Yan. Ganyan lang mga kalodi ang aking uh, uh, ginagawa sa araw-araw. Pagtatanim. Basta tuloy-tuloy lang. Para tuloy-tuloy ang blessing. Malamok mga kalodi. Nakagat na ako. Hmm. Yan mga kalodi, maraming salamat sa inyong lahat. Ito yung mga okra mga kalodi, oh.
Pag hindi tayo magsipag mga kalodi, ang hirap mag ano ng mga gulay. Napakamahal ngayon ang bilihin mga kalodi sa mga talipapa, sa mga palengke. Kailangan natin magtanim para tuloy-tuloy ang ating mga ganito mga ginagawa at uh, libre na sa panggulay-gulay. Kukuha tayo ulit mga kalodi ito, pitsay oh. Napakahatik mga kalodi. Tiyagaan lang talaga ang pagtatanim mga kalodi. Sakit sa baywang. Kaya mga kalodi oh, hinimay-himay ko yung mga pitsay. Kasi sobrang dikit-dikit. Kailangan himayin.
Ayan, may may ko na mga kalodi, oh. Ayan. Bye bye mga kalodi.